Isang magandang palatandaan na ang isang Kristiyano ay talagang bilib sa Diyos at maunawaan niya ang kanyang mahalagang misyon sa buhay niya, sa buhay ng pamilya, sa buhay ng ibang tao, sa buhay ng mga taong ipinagkakatiwala ng Diyos sa kaniya. Ay yung araw-araw ng kanyang paglalakbay ay kakakitaan ng larawan ng Panginoong ating Hari, sapagkat hinahayaan niyang si Kristo ang maghari sa kanyang buhay. Isa sa mga banal ng simbahan at sa Diocese ng Malolos na nasasakupan po ng kabuuan ng simbahan ng Malolos, eh merong isang patron na siya'y naging hari. At yun po ay ang tinutukoy ko ang patron sa aming bisita, sa aming chapel, sa Pungo, Kalumpit. Si San Luis na hari ng Pransya. Saint Louis of France. Isa siyang hari at ang kanyang buhay ay hindi ang maghari ang poot, hindi maghari ang galit, hindi maghari ang pagiging mabagsik na leader, hindi hari na mapanupil, hindi hari na mapanglamang. Manapa ang hari na ito, kaya nga tinagurian siyang the Saintly King, ang banal na hari, si San Luis na hari ng Pransya. Sapagkat sa buhay niya ay araw-araw, ayon sa isinasaysay na sa pag-aaral sa buhay nitong si San Luis ng Pransya, bukod doon sa kanyang mahusay na paghahari, pagiging leader sa kaharian doon sa Pransya, sa kanyang nasasakupan, Eh nandun din ang kanyang malasakit sa maliliit na tao. Yung nasa labas ng kaharian ay mga pobre, mga maralita, mga tinuturing na ngayon ay squatters area. Araw-araw daw ng buhay nitong hari na ito, pinakakain ang mga nagugutom sa labas ng kanyang kaharian. Hindi doon lang sa kanyang nasasakupan ng kanyang pagiging mabuti na hari, mahusay na pamamahala, may pagmamahal sa kanyang puso, hindi siya mabagsik na hari, hindi mapanupil na hari, hindi mapagsamantalang hari, kundi yung hari nakakatagpuan mo ng larawan ni Kristo sa kanyang uri ng pamumuno. At sinabi ko nga po kanina, sa paglabas ng kanyang kaharian, ang malasakit niya sa mga nangangailangan ng higit na tulong, ang mabuhay man lang sa isang araw. At bawat araw ay nagagawa nitong hari na ito ni San Luis ang busugin ang mga mahihirap, ang pakainin, ang gamutin ang mga may sakit. Sa simbahan, alam nyo ay naalala ko si Bishop Rolly Triaterona. Kapag may mga gampanin po sa ibang parokya na sakop ng diocese at mahalaga ito para sa isang kapatid na pari, yung nakikita niya na laging nakasuporta, silently, tumutulong at nagpaparamdam ng kanyang presensya sa kapatid na pari, sabi ni Bishop, the deep sense of the church. Hindi lang sa iyong parokya, hindi lang sa iyong nasasakupan, kundi maging sa labas nito. The deep sense of the church. Ang larawan ng Kristong Hari sa buhay natin kapag bilib talaga tayo sa Kanya. Eh maaaninag sa atin yan. Naalala ko yung senior ng isang kapatid na pari sa kanyang text message.
Lubhang mapanganib sa buhay pananampalataya ang asal bilib sa sarili. Isang ugaling hindi mo na dapat ikagulat na ipinapayo ng showbiz, social media, at modern psychology. Ano yon? Ang sarili bilang Diyos na dapat masunod palagi. At ang paalala sa atin, mga kapatid, ang pag-ingatan, ang impluwensya sa atin ng mga nabanggit na. Showbiz, social media, modern psychology. Ang makilala na Diyos ay hindi ang Panginoong Hesukristo, na Diyos nating mga Kristiyano at ating Panginoon at Diyos at Hari ng buhay natin, kundi ang makilala na at ipakilala sa mundo ay ang sarili bilang Diyos. Small letter D. Ang magdiyos-diyosan. Ito po ang nakakatakot. Ang kilalanin natin ang sarili bilang Diyos na, sapagkat sobrang bilib na tayo sa ating sarili. Asal bilib sa sarili. Sa pasimula, binanggit ko, bilib sa Diyos. At ang larawan ng Diyos na ito nating mga Kristiyano ang masasalamin sa atin, ang makikita sa atin. Kaya hindi tayo dapat na yung sobrang bilib sa sarili, yung asal bilib, ay payabungin pa natin. Kaya doon tayo makita natin yung mundo natin, ang lipunan natin, sobrang bilib sa sarili, kapag namuno, ala, malupit, pumapatay ng buhay, kumikitil ng buhay, sinisira ang pamilya, sinisira ang values ng tao. Pag sobrang bilib sa sarili. Basta ako ang namumuno, ako ang hari, maghahari ang gusto ko, ang nasa loob ko. Kasi asal bilib sa sarili.
Pero kapag tayo nakaugnay kay Kristo, kahit ba leader ka ng bansa, leader ng bayan, hindi iyon ang makikita at maaamoy sa iyo bilang isang leader. Sa simbahan, hindi iyon ang dapat maamoy. Yung sobrang bilib sa sarili, gusto'y palakpakan ng mga tao, ilagay sa pedestal, pagpugayan, papurihan. Hindi iyan ang nasa kagustuhan ng ating tunay na hari. At walang iba kundi si Kristo. Sabihin man natin ang sabihin, Panginoon, Ikaw ang hari, pero sa buhay natin, taliwas. Masakit tayo magsalita. Mapaniil, mapanupil, mabagsik. Wala yung compassion, yung habag at awa sa kapwa, sa damdamin ng kapwa. Walang puso sa mahirap. Ha? Walang puso sa mga maliliit, sa mga laylayan ng lipunan. Wala tayong gagawin kundi para sa sarili lamang. Yung pwesto, yan, pinag-aawayan yung posisyon. Hindi lang sa bayan, hindi lang sa bansa, pati kami sa simbahan. Malungkot kapag ang hahangarin ay posisyon, hangarin ay posisyon ng pwesto. Malungkot ang magiging simbahan kapag ang halimbawa kaming alagad ng Diyos ay ang hinahangad lang ang pwesto, hinahangad lang posisyon, tungkulin. Mga kapatid, sana huwag nating gawing Diyos ang ating sarili. Sapagkat kapag ginawa nating Diyos ang sarili, mga katambal niyan, katambal, ano? Yung kayamanan ng mundo, kamkamin ang kamkamin, angkinin ang angkinin, kuhanin ang kuhanin. Katambal pa niyan, ay yung gusto niya lagi siya ang sikat. Bibilib ang lahat sa kanya. Kapangyarihan, ayaw bababa sa pwesto. Ayaw siyang mapapalitan.
Malungkot na tagpo kapag sobrang bilib sa sarili ang isang tao, hindi na siya maging tunay na Kristiyano. Doble ingat tayo, mga kapatid. Doble ingat. Ingatan natin yung showbiz, yung social media, modern psychology. Nababago na ang ating value formation. Balikan natin. Si Kristo na hari, ikaw, Panginoon, ang dapat maghari. Nang sa gayon, magabayan ako. Kung ako man ay leader, kung ako man ay magulang sa tahanan, tatay, nanay sa tahanan, hindi ang maging malupit na magulang. Kung ako ay leader sa organisasyon, hindi malupit sa mga kasapi. Hindi mabigat ang salita sa mga kasapi. Tingnan natin ang ating mga sarili. Sino ba talaga ang hari natin? Ang sarili o si Kristo na ating Diyos at Panginoon? Amen.